Eduardo Guling po ng Midsayap, North Cotabato. Ako po ay isang retiree na. Tapos nag-deliver po ako ng palay dito sa N F A
Eh,
Bagger.
Bagger. Okay naman na ang kuwan, ang
ah, anong brand po ng fertilizer?
pag-deal nila sa mga tulad namin mga farmers. Maganda naman ang paligid at saka parang dati rin na kung maraming nagde-deliver, talaga hindi, hindi mo talaga maibigay lahat ang gusto ng mga tao. Pero so far, maganda naman ang pinapakita nila dito sa amin ngayon.
Presyo. Yung presyo, sir.
Ah, um,
Presyo ng palay na ngayon, sir.
Ang presyo ng palay ngayon sa labas is fourteen pesos.
Hindi naman naman ng pero nag-aano hanggang bayad sa dalawang tao.
Dito.
Mababa masyado. So, i- hinihikayat ko ang mga katulad namin mga magsasaka na pumunta sa opisina para magtanong kasi mas malaki talaga ang binibigay ng support price ng government.
Gumagamit po ba kayo dito ng fertilizer?
Sa pambansang pangasiwaan sa pagkain.